Hello guys, good evening. Ayan po guys, nag-grocery po tayo guys para po may mailagay po tayong video para po sa ating in-stream ads. So salamat pala sa mga guys, sa mga active ngayon na nandyan po sa aking Reels at saka dyan po sa page ko mismo. Thank you very much. At saka po sa mga diehard supporter dyan. Saka po sa aking team Kugihan. Shout out po sa inyong lahat guys. At saka sa inyong tulong, kahit medyo matagal po akong nawala ay nandyan pa din kayo. So once again, salamat. Salamat ng bongga. So ayan guys, namimili po tayo dito ng rice guys. Kasi kailangan ko pong kumain ng rice na hindi pampataba. So hinahanap ko is yung quinoa. Ayan. So hindi po siya guys, pampataba. So kailangan po nating maging slim kasi hindi po maganda guys sa ating, lalo na sa ating mga babae na masyado tayong mabigat ang timbang. Hindi po maganda guys na kain tayo ng kain lagi. So hindi po yun maganda. So ang gagawin natin, kailangan wala tayong rice. Kainin natin is yung ulam-ulam lang tayo. Kahit ano guys, tingnan natin mabuti na para hindi tayo maano guys, hindi tayo lalaki. So hindi natin anuhin guys, kumain pa tayo ng rice tapos iinom pa rin tayo ng soda. So hindi po yun maganda. Dapat bawasan natin. Wala talagang soda, walang rice, ganon. Mas mabilis po ang pagpapapayat natin yan guys pag ganyan. So ayan guys, thanks for watching guys sa aking in-stream ads. Ito po ay pang in-stream ads natin. So para po may mailagay ako. So thanks for watching.